Ayun mga migay, good morning, good morning po sa inyong lahat ulit. Panibagong araw, panibagong vlog. Ayun mga migay, sa araw na to, maghahanap kami ng mauulam gawa ng medyo kumalma kahit papaano ng kaunti sa aming lugar. May dala na po kaming mask para pangsisid. Abang-abang mga migay.
Tapos mo sa babaw kamo.
<laughs>
Puro di ba ko ginhawa migay? Migay! Lasa ba ang kuha ko migay?
Lato man na Migay.
Ba? Ha?
<laughs>
Lakaw ba nakuha mo? Daghan! Saan? Saan? Dito, dito, dito. Dapat na. Marami. Ay.
Patingin, patingin.
Hindi, wala sila, sila sila son. Hoy, wala sila. Nanay ko.
Sige, lagay mo yan, Migay, dito.
Yan. Lato ang kay Migay sila.
Paturo ko sa'yo, ah.
Okay. Ayun.
Hindi pala makita pag malabo.
Kaso hindi ko makita eh.
Kailangan malinaw.
Huwag niyong labuin, ha?
Ayan na. Napa ako ni guys. Dayan.
Yan. Yan yung kuha ni Migay Jane. Sikad-sikad kung tawagin sa amin. Ikaw, Migay Siling. <laughs> Sana yung kuha mo, Migay Siling?
Ay, kaunti lang ni.
Marami na yan mamaya, Migay. Pag
Gani. Lutang ang lubot.
<laughs>
Lutang ang lubot.
Yun.
Marami na yan pag naipon.
Nakuha akong kuwan ng dagat.
Patingin daw.
Tina? Gay.
Migay Lisa.
Hatag ni Lisa.
Marami na? Ah. Dami ah. Dami.
Dami mga bigay.
Ano yun yan? Gataan?
Oh, wala kaming nyog eh. Pakuluan na lang namin to. Kuha, sabaw.
Sarap yan. Gataan.
Gata.
Gataan nyo.
Kunin ko to. Gataan niyo.
Para mas malinis ito ang ating ano.
Okay.
Ayun po, yung ating nakuhang shell, pinapakuluan pa po namin. Ayun. Dagat din po yung aming pinakulo muna para ano po, lumabas yung shell mamaya sa kanyang bahay. Ayan po, mga migay. Ayan po. Ayan. Ayan. Yan o, usli po yung laman. Ayun po. Ang gagawin po natin ay gagataan po namin yan, mga migay.
Pang-ulam.
Para mas masarap talaga pag kinain natin. Ano po. Nakaready na po yung ating nyog. Ayan po. Kinudkod na nyog. Maya-maya po pipigaan natin yan. Gawa ng yung kakanggata itatabi. Yung pangalawang gata po, yun po yung ating isasabaw sa ating shells. Ito na po yung pangalawang gata, ano, migay. Yun ang ating unang isabaw din sa ating lulutuin talaga. Ayun po, ready na din po yung ating rekado. May, ano to? Sili, sibuyas, tsaka luya po tayo. Ano po. Una po natin ilagay yung ating ano, luya, sibuyas, sili. Para mamaya po, ready na po yung ano natin. Ano. Isang kulo na lang lang din po it, nito, saglit lang. Gawa ng luto na po dati yung shell natin. Para mailagay na natin mamaya yung kakanggata.
Ala, grabe. Liyab-liyab talaga. <laughs> Ayun, kumulo na, Migay. Kumulo na. Ano po, lagyan natin ng asin. Konti lang. O, tikman mo nga, Migay, kung tama nga ang lasa.
Ayan po. Sige, lagyan na po natin ng kakanggata. Ano po. Yun. Ayun. Wow. Hintayin lang po natin na makumulo yan, ano. Tapos ready na po tayo niyan mamaya.
Sarap.
Abang-abang. Yan. Ready, ready na. Ayan po. Ready, ready na ang ating ulam. Ayun po mga migay. Luto na po yung aming ginataang sikad-sikad. Ayan po mga migay. Ano. May, ma, ano po magtagilid, matatapon po yung sabaw. Ginataan na lang po namin. Migay, talagang bakbakan na to mga migay.
Tapon na.
Gutom na, alauna na mga migay. Wala pa kaming tanghal, umagahan, tanghalian, alauna na po. Sama merienda na to, umagahan, tanghalian. Kasama merienda na po to mga migay. Tara, samahan nyo kaming kumain. Ayun.
Kainan na!
Sabaw ang paborito ko to, migay. Ayun.
Higop lang sabaw, Migay.
Migay. Ang sarap talaga.
Sarap.
Ayun. Wala na, gutom na talaga. Di na kaya. Mm-hmm. Migay, Lisa, di ba paborito mo ginataan?
Po.
Parang layo mo man.
Mag-ano na upuan, Migay? Doon, oh.
Kulang na migay.
No, upuan.
Migay.
Oh, sige na. <laughs> Migay.
Gutom na migay, kaya bubulungan. <laughs>
Oh.
Bakbakan ng mga Migay, ah. Migay Lisa, oh.
Ayan po mga migay. Pakita ko sa inyo yung laman ng aming sikad-sikad. Ano po. Bubunutin. Ayan po yung aming sikad-sikad. Oh, yeah. Hmm.
Higop sabaw, Migay.
Migay.
Lagyan ko ng sabaw, migay.
Ano sabaw ang wanam na unod? Ah, sabaw.
Tama.
Be, simot, simot. Na. Wa na yun. Wala sabaw, Migay Lisa.
Ayun mga migay. Tapos na kaming kumain. Nabitin kami sa sabaw mga migay. Ayan, tapos na oh. Hmm. Puro yung shell namin nasa baba na po yung pinagkainan. Ayun. Ayan mga migay. Ang natitira naming kanin is tutong na lamang.
Dukot. <laughs> Dukot na dilin.
Hmm. Hmm. Kaya magpapaalam na kami sa inyo.